Doon si Ron para mag-harvest ng mga saging kasi tingnan mo yung saging namin guys, oh. Tumumba. Pati langka, bumagsak, yung bunga. Yan. Ito yung nangyari sa Bagyo guys. Pasensya na kayo sa boses ko guys ha. Kasi masama pang pakiramdam ko. Halos two days din, one, two nights and one day din ako sumama yung tiyan ko. Sumusuka pa ako. Buti awa ng Diyos, okay na ako. Ayan. Hmm, ang daming saging na natumba. Ito nga oh, yung dalawang puno na to. Yun, ito yung latundan. Buti yung isang latundan medyo malaki na. Yung bunga. Yung isa nakapuso pa lang na naputol. Sayang. Ganun talaga. Pag sa kalikasan, wala tayong magagawa. Gustuhin man natin di masira ang ating mga halaman. Pero pag dumating talaga ang mga sakuna, nangyayari talaga yan. Oh, may tao dito. May mga tao dito. Ano po yun? Ha? Kunin nyo na yan. Huwag lang kayo umakyat, tapos manguha. Meron kasi nangyari nang dito. Meron nangyari dito, umakyat, nanguha ng dalawang buwig.
Ay, hindi po.
Mm-mm. <laughs>
Ngayon lang po kami, kami. Ngayon lang po kami.
Sige, sige, kunin nyo na yan. Hindi, at saka hindi naman din namin makukuha yan. Ay. Meron pa isa? Ha? Mahirap kunin? Meron, meron din pala doon sa gilid. Akyat kayo doon, meron pang nalaglag doon. Ito. Paikot. Meron din di, ano.
Ah, babalikan na lang po namin. Wala kaming pambiling bigas eh, kaya nangangalakal kami.
Ito guys, may nangangalakal. Tamang-tama, nakita nila yung hinog ng saging na tumba. Binigay ko na, binigay ko na rin. Magulang na yon.
Sa, baka ano, para yan sa mga taong ganyan. Pambili daw na ng bigas. Wala daw silang bigas, pang kaya nangangalakal sila. Nakita nilang saging, gusto na talaga nilang kunin.
Ah, ayan oh. Hmm. Ah, kaya pala umakyat ko dyan kanina, takot lang, nakita ko.
Um, uy, hala, ang ganda bi, oh. Pwede na yan eh.
Hmm.
Kaso lang, mahirapan tayo kumuha, ibigay na lang.
Mahirapan tayo kumuha. Meron na lang tayo doon.
Ayan pa guys, oh, ang ganda saba. Okay na talaga yan, pwede na yan.
Baka ma mahulog pa tayo dyan.
Hmm. Yung mulberry ko, bumagsak na. Um, nakita din eh.
Gusto mo, andiyan na sila kasi dito.
Nakita din nila yan. Ah, kukunin na sana.
Naakyat na. Nagtatalaka. Meron naman yata silang may itak sila.
Meron. Kumpleto nga. Alam nila yun na ano, bagyo.
Hmm.
Ang ganda na yan, oh. Libre na sila niyan.
<clears throat> Sabi mo sa mga ano, mga pasaway.
Yun. Hmm. Yun, oh, ang ganda. Ano na yan, guy? Gulang na yan, oh.
Hmm,
Hindi mo lang tinanggal kasi nung sinabi ko sa'yo, eh. Magulang na yan. Sabi mo hindi pa. Pero parang, parang binigay na yan dyan. Ah, nangangailangan talaga sila ng ano, wala daw silang bigas eh, pangalakal. Kaya yan, tamang-tama. Talagang gusto nilang kunin na yan. Ano lang. Hingi. Mayroon pa ba tayong, mayroon na tayong saba doon? Na malalaki? Ayun, yung saba pa din yan, oh.
oh yan, pwede pa natin panggulay.
Magulang na yan, di ba?
Hindi, panggulay yan.
Hmm, yung isa doon, magulang na.
Oo.
Ah, yun pala, ibigay mo na yan sa kanila.
Nagpahinog na nga yan.
Yan guys, ang aming saba, laki-laki ng buwig. Tumumba na, bigay na lang namin dun sa nangalakal. Mayroon na rin sila nakuha doon na yung Amerikanong hinog na din. Ganun talaga. Share the blessings. Yan pa nga mas magandang mag-share eh. Kasi yan talaga yung mga ang ano lang talaga, nangangalakal lang sila. Kailangan na talaga nila yan. Yan ang magandang ibigyan ng sharing.
Pwede nga nila ibenta yan.
Hmm. Pambigas nga daw nila eh.
Hmm.
Saan mo nakuha yung isang malaking saba?
Ayun, yan yung natumba na yun.
Ah, yun doon. Yung dito. Talaga be, magulang na talaga to. Kasi ito yung una eh. Ito yung sinasabi ko sa'yo na magulang na eh.
Ah. Delikado naman bumaba dyan.
Hmm nga. Baka bumagsak ka pa dyan.
Yun pa yung sinabi ko sa'yo, magulang na. Sabi mo, hindi pa. Hindi lang kasi siya makita kasi sobrang taas. Magulang na talaga yan siya. Yan guys, ang dami-dami naming saging na natumba. Pinang-share na lang namin yung mga bumagsak sa creek kasi di naman namin din makuha yun. Sayang lang. Ito din, medyo okay na rin to guys. Pang gagawin naming banana chips. Yan. Mayroon pa doon, magulang na din pala yung nakuha ni Ron. Na-shoot. Na-shoot pa yung tsinelas ko.
Ano yata eh.
Ha?
Wala pala kailangan nila.
Hindi. Tinutulong. Balikan na lang daw nila yun.
Ah, balikan namin.
Kasi mga ngalakal pa sila.
Hmm. Well, bukas na dyan ka. Sabi mo, pastor, baka gusto mo na saging.
<laughs>
Pero ito gagawin natin ito. Halika na, Bin.
Tara.
Ano, ano, ano ka ba dyan?
Ito, hindi mo ito kukunin.
Mamaya ako na sila.
Hmm, baka, baka kukunin nila. Pero sinabi ko, huwag silang umakyat.
Hmm.
<laughs> May mga mukha pa man sila dito sa akin sa <laughs> vlog. Kukunin na sana nila eh. Nakita nila ako nagbibideo. Ayan guys, ang daming bunga ng aking ano, papaya. Buti hindi na, ano, may bulaklak na. Hindi na tumba. Ito naman yung ano, lalaking ano to, papaya. Ang daming bulaklak ng aking balingbing guys. Buti hindi nasira yung, oo.
Kumukulo na yung tubig doon. Ando si Angelo?
Buti hindi nasira sa bagyo yung aking mga bulaklak ng ano, balingbing. Ayan guys, ang daming bu-, bulaklak ng balingbing. Ayan. Ang daming saging talagang na ano, natumba. Ayan, buti hindi nasira yung mga bulaklak ng aking ano, balingbing. Ayan. Meron pa naman doong saba na parang malapit na rin next week na yun. Pwede nang yan yung isang saba doon. Hindi siya natumba. Ayan.
Napatulong ano to.
Oo. Dito mayroon pa kaming anihin.
Pagbuha. Papas doon, dito ka, dito ka.
Magulang na rin. Magulang na rin siya.
Papasanin ko.
Yan, papasanin na ni Ron More T V yung aming saging dito.
Diyan, diyan. Tiga, tiga, tiga.
Yung sa, oh,
Ay, ay.
yung sa baba, laki-laking buwig, hindi namin makuha yun. Sobrang hirap na yun kung kunin pa ni Ron. Yan. Ayan. Daming saging.
Ah,
Kung hindi pala nabagyuhan, ang dami naming saging talagang ma-harvest. Ay, baka maano ka dyan. Malaglag ka, dito ka na lang. Ay, wag dito. Dito ka na. Nakakatakot dyan. Ay, mahal. Mas nakakatakot dyan. Pag nadulas ka dyan, ay talaga, ang tsinilas mo pandin, pandulasin yan. Makulit ka talaga. Madulas kaya ang tsinilas mo dyan. Hawak ka ha, hawak.
May dala pang aso.
Ha?
May dala pang aso.
Oo. Nakuha nila yun. Ang daming sira ng aming ano. Pero madali lang mang tumubo yan, guys. Madali lang tumubo yung aming mga saging pag ganyan. Sige na. Sige na. Hmm. Ito guys, oh. Malapit na rin to. Yan. Malapit na rin to guys. Yan. Ito kasi walang tukod kaya yan. Nalaglag siya. Hmm. Yan. Kukunin na nila yung ano, pinakuha kong saging. Tuwang-tuwa na sila doon. Kalaking buwig guys. Ano pa man din, saba. Yan. Yan. Ito oh, yung saging namin, oh, napabayaan din nung umuwi si Ron More T V. Kalaglagan. Mm-mm. Naulan na.
Hmm. Naambon na. Uwi na tayo guys, umaambon na. Bye-bye na. Bye-bye na guys, umaambon na, uwi na tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung aming mga saging na nagkatumbahan ng bagyo.